Ang pamahalaan ng Pilipinas ay patuloy ang pagsisikap na gawing moderno ang hukbong sandatahang lakas ng bansa, at kasama sa mga pagsisikap na ito ang pagkakaroon ng makabago at napapanahong armas o mga gamit pandigma, lalo na ngayong kumakaharap ang bansa sa mga tensyon laban sa China. Hindi lingid sa ating kaalaman na mayroon na ngang bagong mga gamit pandigma ang militar ng Pilipinas tulad ng mga barko, eroplano, artillery, drone at marami pang iba. Ngunit ang mga gamit pandigma na ito ay ilang piraso lamang. Walang kakayahan ng Pilipinas na magkaroon ng marami sa mga ito dahil ang nasabing mga armas ay galing pa sa iba't ibang bansa na binili ng Pilipinas sa sobrang napakamahal na presyo. Walang sapat na budget ang militar ng Pilipinas na makabili ng maraming mga asset upang magkaroon ng sapat na pangdepensa. Ngunit isang solusyon ang ginawa ng pamahalaan kung saan magde-develop na umano ang bansa ng sarili nitong mga armas na pangdepensa. Welcome sa Maharlika T V. Sa videong ito ay sama-sama nating alamin kung paanong magkakaroon na ang Pilipinas ng sarili nitong production ng defense equipment. At titignan din natin kung paano ito makakaapekto sa tensyong nagaganap sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Nito lang October eight, twenty twenty-four, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang batas na nag-aata sa gobyerno ng Pilipinas na ituloy ang isang self-reliant defense posture. Ang bagong batas na kilala ngayon bilang Republic Act Number one two zero two four ay isang priority legislation ng Marcos Administration na naglalayong paunlarin ang industriya ng depensa ng bansa sa pamamagitan ng paglikha ng mga paraan upang palakasin ang lokal na produksyon ng defense equipment. Sa talumpati ng Pangulo, ang bagong batas umano na ito ay magbibigay daan sa Pilipinas na bumuo ng mga teknolohiya upang kontrahin ang mga banta na kasalukuyang nararanasan ng bansa. Sa pamamagitan ng batas na ito, mas magiging malawak na raw ang pananaw ng gobyerno sa depensa ng Pilipinas at natutugunan ang panandalian, katamtaman at pangmatagalang pangangailangan para sa mga defense equipment ng bansa. Maliban dito kapatid, nabibigyan din umano ng prioridad ang mga negosyong pag-aari ng mga Pilipino pagdating sa development, servicing at pagpapatakbo ng mga material sa bansa. Kabilang dito ang teknolohiyang militar, armas at bala, combat training, weapon system, armor at iba pang materyales ng militar. Ang bagong batas ay nakikitang umaakma sa kamakailang pinagtibay na Comprehensive Archipelagic Defense Concept, isang sadyang inisyatiba upang mapahusay ang maritime security at ang defensive posture ng bansa sa gitna ng pananalakay ng China sa West Philippine Sea. Ayon naman kapatid kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez, ang hakbang na ito ng pamahalaan ay magiging instrumento sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon habang pinoprotektahan ang maritime na interes ng bansa.
Ang batas umano na ito ay nagpapakita ng isang malakas na mensahe na tayo ay seryoso sa pagprotekta sa ating soberanya at pagsecure ng ating kinabukasan. Mag-uudyok din daw ito sa modernisasyon ng militar sa bansa sa pamamagitan ng pagpapahusay ng mga lokal na industriya ng depensa na mahalaga para sa mga ordinaryong Pilipino dahil mas mapangalagaan nito ang soberanya ng bansa lalo na sa gitna ng mga tensyon sa mga lugar tulad ng West Philippine Sea. Malaki rin umano ang maitutulong ng muling pagbuhay ng lokal na industriya ng depensa sa paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng paglikha ng mga trabaho, pagsusulong ng technological innovation at pagpapaunlad ng kultura ng pagtitiwala sa sarili sa loob ng sektor ng depensa. Ang batas na ito ay hindi lamang magpapalakas sa ating seguridad, magbubukas din ito ng mga pagkakataon para sa ating mga industriya na umunlad at mag-innovate. Ang bagong batas ay nagbubukas ng mga pinto para sa pagbabago sa mga larangan tulad ng artificial intelligence, robotics at cyber defense. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng technological advancement, tutulungan daw ng batas ang Pilipinas na uusbong at magkaroon ng pangmatagalang paglago ng ekonomiya. At sa pamamagitan ng paglipat ng focus sa lokal na produksyon ng mga defense equipment, mababawasan ng batas ang pag-import ng bansa sa mga napakamahal na defense equipment. Tiniyak din ni Romualdez na ang House of Representatives ay ganap na nakatuon sa pagtiyak ng sapat na alokasyon sa budget para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at pag-unlad ng local defense industry. Ayon naman kay D N D spokesperson Assistant Secretary Arsenio Andolong, susuportahan din ng batas ang mga kinakailangang armas at material ng A F P at iba pang law enforcement agencies. Sa isang pagtutok sa research and development, uunahin din daw ng S R D P program o Self-Reliant Defense Posture Program ang pagsulong ng mga innovation at technological na tagumpay sa industriya ng depensa at mga dual-use technology. Bubuo din umano ito ng malawak na mga kakayahan sa A F P at magpapadali sa pagkamit ng isang mapagkakatiwalaang postura ng depensa at pag-asa sa sarili. Sa pamamagitan umano ng pagbukas ng development ng isang national defense industry, gagamitin din ng batas ang potensyal ng mga lokal na negosyo sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga original equipment manufacturer mula sa mga katulad na bansang handang palawigin ang kanilang tulong sa pamamagitan ng paglipat ng teknolohiya. Ngayon mga kapatid, kung magsisimula ng gumalaw ang lokal na produksyon ng mga armas sa Pilipinas, malaking pera ang matitipid dito ng pamahalaan at magkakaroon ng ating militar ng sapat na kakayahan para sa depensa. Hindi biro ang perang ginagastos ng gobyerno o binibigay na budget para lamang mapunan ang kinakailangang armas ng ating mga kasundaluhan. Halimbawa, noong February twenty-three, nineteen ninety-five, pinagtibay ni dating Pangulong Fidel V. Ramos ang isang batas ng Pilipinas na opisyal na itinalaga bilang Republic Act Number seventy-eight ninety-eight o Armed Forces of the Philippines Modernization Act. Ang batas na ito ay naglalayong gawing moderno ang lahat ng sangay ng A F P tulad ng Philippine Air Force, Philippine Navy at Philippine Army. Ngunit sa mga panahon na ito, tanging tatlong patrol vessel lamang ang nadagdag sa armada ng hukbong dagat ng Pilipinas. Ang tatlong patrol vessel na ito ay binili ng bansa mula sa Hong Kong noong nineteen ninety-seven na dati namang Peacock class na ginagamit ng Royal Navy ng U K.
Ayon sa mga report, ang nasabing A F P Modernization Program na ito ni Ramos ay mayroong budget na umaabot ng fifteen billion pesos at dapat maipatutupad sana sa loob ng fifteen years. Ngunit natigil ito kasunod ng krisis sa pananalapi sa Asia noong nineteen ninety-seven. Napakalaki ng budget na iyon mga kapatid, pero dahil wala nga tayong sariling defense production, talagang mapipilitan tayong bumili sa ibang bansa. At dahil sobrang napakamamahal ng halaga ng mga ito, ang mga pinaglumaang equipment na lamang ang ating kalimitang binibili para mas makatipid. Noong namang December eleven, two thousand twelve, sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino, binago nito ang batas at tinawag naman itong Republic Act Number one zero three four nine. Kilala rin ito bilang Revised A F P Modernization Act na naglalayong palawigin ang modernization program ng A F P para sa isa pang fifteen years na may paunang budget na seventy-five billion pesos para sa unang limang taon upang ipagpapatuloy ang modernisasyon sa lahat ng sangay ng A F P. Ang binagong programa ng modernisasyon ng A F P ay nahahati sa tatlong horizon. Ang una ay pinatupad mula twenty thirteen hanggang twenty seventeen, ang pangalawa ay mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two, habang ang pangatlo ay mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Ang kabuuang halaga ng proyekto ay pumapalo ng hanggang sa forty billion dollars. Noong namang June twenty, twenty eighteen, inaprubahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang listahan na pumapaloob sa Armed Forces Modernization Program para sa Horizon two. Ang listahan ng mga proyekto ay ipapatupad mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two na may budget na humigit kumulang three hundred billion pesos o humigit kumulang five point six billion dollars. Pagsapit naman ng January twenty twenty-four, inaprubahan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inisyatiba na Re-Horizon three na nag-overhaul sa nakaraang acquisition list na nakapaloob sa original third phase ng programa ng modernisasyon, kung saan gagastos ito ng hanggang sa thirty-five billion dollars sa susunod na sampung taon. Ngayon mga kapatid, ang mga datos na ito ay nagpapakita lamang kung gaano kalaking pera ang pinupondo ng gobyerno para sa depensa ng bansa. Kaya naman ang Self-Reliant Defense Posture Program na kasalukuyang pinirmahan na ni Pangulong Marcos ay malaki ang maitutulong upang makatipid tayo sa gastos. Hahasain din ng programa na ito ang kakayahan ng mga Pilipino na makipagsabayan sa pagdevelop ng mga makabagong armas at teknolohiya na umaakma sa mga pangangailangan ng militar. At posibleng magiging daan na rin ito upang makagawa na tayo ng sariling advanced weapon na maaari nating ma-export. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!